Welcome ulit sa ating channel mga idol. Medyo matagal-tagal din tayong hindi nakapag-upload mga idol, gawa nung medyo busy tayo. So mga 3 months din tayo hindi nakapag-upload mga idol ano. So andito tayo ngayon mga idol para pagbigyan yung request ng ating tropa kaibigan natin na nagtatanong kung paano lagyan ng switch ang ating Smash mga idol. So sakto-sakto lang din mga idol ano, na meron ako Smash dito na stock pa lang yung kanyang headlight. Ayan, so subukan nating paandarin mga boss. So ayan siya mga boss, ilaw lang siya kapag umaandar yung kanyang makina mga boss. So balik sa tutorial lang ito mga boss ay napaka-basic lang nito, para lang to sa mga beginners talaga ano. So sa gustong matuto na kung paano lagyan ng switch itong ating headlight mga boss. So unang lahat mga boss, baklasin muna natin itong kanyang headlight. So ayan mga boss, binaklas ko na siya. So kailangan lang natin dyan ng ganitong switch at saka itong socket mga boss na mabibili natin sa mga motor parts mga boss. So bali dito sa likod mga boss, ayan, so may takip yan mga boss, pero sa motor ko ay tinanggal ng unang may-ari mga boss. So ayan, lalagyan natin mga boss. So ito na ang switch mga boss. Bali itong switch na to mga boss, ayan yung kanyang itsura sa likod. So bali ang gagamitin lang natin dyan ay yung itaas na bahagi mga boss. So pagtugmain lang natin yung ating socket mga boss na nabili. So dyan natin ilagay sa bandang itaas. So, ayan mga boss, pasensya na po kayo, medyo may sipon kasi ako mga boss. Ayan. So habang nakaharap sa inyo yan mga boss, ayan yung magiging itsura niya. Ayan. Yung ibabang bahagi ang mga boss ay hindi natin gagawin yan. Hindi natin gagamitin yan. At dito mga boss sa bandang gilid sa kaliwa, yung pinakagilid na wire mga boss, puputulin natin yan kasi hindi natin yan kailangan. So ayan yung kanyang pwesto mga boss. Ayan. So tanggalin muna natin mga boss kasi ilalagay na natin yung switch natin doon sa mismong lagayan niya mga boss. So ito ang socket. Ilagay lang natin mga boss.
So ayan yung kanyang pagkapwesto mga boss. So hindi natin ginamit yung nasa kaliwang side ng switch mga boss. Dalawang wire lang yung gagamitin natin at ito yung kanyang itsura sa harap. So mag-on lang tayo dyan sa gitna mga boss. Dyan lang tayo sa gitna mag-on. So ayan, ng wire natin ay gapang natin dito sa likod. Tapos dito mga boss, sa sakit ng high and low switch natin, ayan. So hugutin natin ang sakit na yan mga boss. So dito sa kanyang sakit mga boss, hanapin lang natin itong yellow na may white stripe na wire mga boss. So dito may nakabalot mga boss, tanggalin lang natin yung nakabalot dyan. Bali yung motor na to mga pala mga boss ay nalagyan na ng switch ng unang may-ari, tapos tinanggal nila. Kaya i-disregard nyo na lang yan boss, yung nakikita nyo yung blue wire na yan. So dinugtong lang nila yan mga boss. So ang kailangan lang natin dyan mga boss ay yellow na may white stripe na wire. Yan lang yung kailangan natin dyan mga boss. So ayan, putulin lang natin yan. Balatan lang natin mga boss ang wire na pinutol natin. Dahil dudugtungan natin ng wire yan mga boss. So ayan siya mga boss, yung wire yellow na may white stripe mga boss. Ayan. Yan lang yung puputulin nyo dyan mga boss. So ayan yung stock na wirings nyo, yellow na may white stripe na wire mga boss. Puputulin nyo lang yan. Dugtungan lang natin ng wire. At dito rin sa kabila mga boss, dugtungan din natin.
So pasensya na po mga idol ha, sinisipon po kasi ako mga idol. So lagyan lang natin ng tape mga idol, no? So ito na siya. So yan mga idol, mga boss. So ayan na siya. So ibalik lang muna natin yung ating socket sa ating switch mga boss, sa high and low switch natin. Ayan. So itong dalawang wire na to mga boss ay igagapang natin dito sa kabilang side mga boss. So ayan mga boss. So putulin lang natin yan mga boss at ikakabit natin yan kahit saan dyan mga boss. Kahit magbaliktaran yan mga boss, wala pong problema dyan mga boss. Ang importante ay tiki-isa po sila dyan mga boss. Okay lang po kung magkapalit-palit sila dyan mga boss, wala pong problema dyan. Bali ang tutorial na to mga boss ay kung sa mga motor nyo lang to ng mga boss na ayaw nyo magpalit ng LED mga boss. Mamaya mga boss, babaguhin natin to ng saglit mga boss kapag sakaling LED yung headlight na gagamitin nyo mga boss. So ayan mga boss, lagyan lang natin ng tape mga boss. Kung mayroon kayong panghinang mga boss, maganda na ihinang nyo mga boss. Pero sa akin mga boss ay temporary lang muna to mga boss. I-demo ko lang sa inyo kung saan nyo itatap at kung anong wire ang puputulin nyo mga boss. So ayan, lagyan lang natin ng tape. So ayan na yan siya mga boss, ano? Yung dalawang wire natin galing sa switch. Ayan, kinabit natin doon sa yellow wire na may white stripe na wire na galing naman sa switch doon sa ating high and low switch mga boss. So ganyan siya. So balik ko muna yung kanyang headlight mga boss. So ayan, ikabit ko na mga boss. Subukan muna natin pailawin mga boss kung gumana na ba yung ating switch. So ayan, pandarin lang natin.
Ayan mga boss, ating switch. Naka-off pa yung ating headlight kasi nga naka-off pa yung ating switch ng mga boss. So ayan, subukan natin i-on mga boss, sa gitna lang tayo. Diyan. So ayan mga boss, ganyan lang kasimple kung paano maglagay ng switch sa ating Smash 115 mga boss. Hindi pa kasali yung taillight at park light dyan mga boss, yung dashboard niya mga boss. Hindi pa kasali mga boss. At kung sakaling gusto nyo magpalit ng LED mga boss, meron lang tayong babaguhin ng konti mga boss kasi nga DC operated itong ating LED mga boss. At itong ating stock bulb ay AC operated. So ayan mga boss, pinaklas ko muna yung headlight at ilalagay natin itong ating LED na Osram mga boss. So ayan mga boss, meron yung guide dyan mga boss. Dapat yung nakaumbok na yan mga boss ay doon nyo ilalagay sa parang may slot na yan mga boss. Hindi pwedeng magkabaliktad yan mga boss, ano. So ayan, ilagay natin yung kanyang socket mga boss. Yung kanyang socket mga boss, hindi kayo magkakamali dyan kasi nga hindi rin yan papasok kung mali yung pagkakabit yung mga boss. So ayan na siya mga boss. Balik tayo dito sa harap mga boss. Ayan. So bali dito mga boss, itong wire na to mga boss na galing sa yellow na may white stripe na wire mga boss, papunta siyang isang wire sa ating headlight, at yung kabilang wire mga boss na galing sa harness ng ating motor na yellow na may white stripe na wire na papunta rin sa isang wire ng ating headlight mga boss. Dito sa wire na to mga boss, dyan natin siya puputulin mga boss. So tatanggalin lang natin siya mga boss. So ang paraan na to mga boss ay para sa kung paano nyo magpalit ng LED mga boss. Pero kung hindi kayo magpapalit ng LED mga boss, ay huwag nyo na po itong gawin mga boss. So para lang to sa mga LED yung kanilang headlight. So ayan mga boss, yung wire na yan, i-tape na lang natin yan. So madali lang naman itong sundan mga boss eh. Kahit tingnan nyo lang mga boss, kahit yung pagka voice over ko dito ay medyo ano, so madali nyo lang naman sundan to mga boss.
So ito na ang wire mga boss, no? Yung isang wire na papunta sa ating switch. Pwede natin siyang ilagay mga boss sa kahit nasa ang orange wire dyan na makikita natin sa ibabaw na yan. At pwede rin dito sa brake switch mga boss, orange wire din yan mga boss. At pwede rin namang doon sa mismong ignition switch mga boss, ano. So bali dito sa akin mga boss, dyan ko lang ilalagay siya sa bandang itaas mga boss sa fourth gear na bulb mga boss. So positive rin lahat ng orange wire na makikita nyo yan mga boss. Yan ay accessories wire galing ng ignition switch mga boss. So since Osram lang din naman yung ikakabit natin mga boss, so pwede lang din natin na ganyan lang, dyan lang natin itap siya mga boss. So bali ang tutorial na to mga boss, no, itong tips natin na to ay basic na basic lang po ito mga boss, ano. So hindi tayo gumagamit ng relay nito mga boss at temporary lang din ito mga boss kasi nga ay magpo-full whip ako sa motor na to at mag-install ako ng relay at papatayin ko yung taillight ko sa likod at itong ilaw ko sa panel mga boss. So yan mga boss, dyan ko siya tinap. So kung gusto nyo makita mga boss ang kung paano ko siya mag full wave mga boss, mag-comment lang kayo sa ibaba mga boss at lalagyan natin ng relay yung ating pagka-wiring sa ating headlight mga boss para mapatay natin yung ating taillight at dashboard mga boss. So kung hindi ka pa na-subscribe mga boss, mag-subscribe ka na rin mga boss para updated kayo kapag nai-upload ko na yung video mga boss. So ulit mga boss, no, para lang ito sa mga baguhan mga boss ang video na to mga boss. So basic na basic lang ito mga boss. So ayan mga boss, naitap ko na siya doon sa mismong orange wire. Ibalik ko na itong ating headlight mga boss at subukan natin siyang pailawin. So is on natin yung susian mga boss. So kahit hindi umaandar yung motor mga boss, since battery operated na ito, ay pwede na tayo mag-on sa switch natin mga boss na iilaw kahit hindi umaandar yung motor. Si on natin mga boss. So ayan. Ayan na siya mga boss. So yung high and low natin, function naman siya. Gumagana naman. So ayan mga boss, ano. So temporary lang muna yan mga boss kasi aayusin ko pa yung wirings nito. Importante maipakita ko sa inyo kung saan kayo magtatap ng wire at paano nyo kakabitan ng switch mga boss, ano. So kayo na ang bahalang maglinis ng wiring nyo mga boss. Ayan, kasi magfo-full wave pa ako dito mga boss kasi nalolobat itong motor ko mga boss kahit meron lang akong underglow at hazard at fixed mode mga boss.
So ayan, yan lang yung setup ng motor ko mga boss, pero nalulubat ako kaya this time mga boss mag full wave ako at lalagyan ko ng relay itong pag-wiring ng ating switch, dashboard at taillight mga boss. No? So sa ibang video na naman yun mga boss, para so kung sakaling gusto nyong ganong setup na susundin nyo mga boss, masundan nyo. Pero kung ganitong setup lang mga boss, yung sa headlight lang talaga, yun na yun mga boss. So kayo nang bahalang makayos ng wiring nyo mga boss. So hanggang dito na lang mga boss yung ating video. So maraming salamat sa iyong panonood mga boss, at sana ay mag like at subscribe kayo sa ating channel mga boss. No? Maraming salamat.